So, ang ganda talaga kung yung bahay mo, no, tabing dagat, ang ganda niyang simoy ng hangin. Basta, pero lang kung ano siya, kapag summer, sobra ding init. Kung tag-ulan naman, sobra ding lamig. Pero yung lalo na bagong gabi or bagong hapon, ang ganda yung simoy ng hangin. So maganda talaga nakatira kasi kami, ako nakatira ko sa mga tabing dagat, yung doon pa ako nag-aral sa Misamis Oriental, doon ako nakatira sa tiyuhin ko. Tapos, ang ganda talaga doon. Sobra kong itim kasi maligo talaga ako ng dagat everyday bago ko pumasok sa school. So, ini kahapon, kapag mahubas yung, ano tawag yun, kapag yung madaming, ano, madaming shell, ano tawag yun, yung walang tubig, yung manginhas ang tawag yun, yung manginhas. Ano tawag yun? Yung mahubas ang tubig, hindi ko alam. Basta ganun, manguha kami ng kinason. Kinason kasi tawag. Doon kami nakatira pa sa Mandailag, Misamis Oriental. Doon kami nag-aral ng dalawang kapatid ko. So, ang ganda talaga. At saka, enjoy pa ko yung mga bata pa kami dahil, ano, yung mga pinsan ko, mahal na mahal nila kami kasi parang kami lang yung babae o pinsan. Basta saya-saya pa yung dati. Bata pa ako, grade 1 or grade 2. Pero nakabalik ako doon yung high school na ako. Third year doon ako ng high school. So, hindi ba? Ang ganda. Yun. Di ba masarap yun makaano tayo, guys, yung makatira sa tabing dagat. Ang sarap-sarap talaga. Yun, guys. Pero lang, ingat-ingat lang kasi, guys, kapag tag-ulan. Pero dati kasi kapag may bagyo, hindi man ganun kadali mo tumaas yung tubig o magbaha o lumipad yung mga bahay mo. Ang lakas-lakas ng, hindi kasi ganun kalakas. Eh, siyempre, sa katandaon ko, hindi ko alam. Pero ngayon, ngayon nga panahon nga, ngayon, biglang umulan, baha agad, tapos hangin, lumipad na yung mga bubong mo. So, ingat-ingat yun. So, yun, ingat-ingat talaga sa mga tabing dagat ngayon, tabing ilog, or yung bahay nga, yung gilid ng bundok, ay, yung gilid ng bangil. At saka mag-observe din kayo. Tapos kung dumating yung mga ganitong buwan, mag-ingat-ingat kayo at saka lumipat na kayo agad or babakwit. Kasi hindi na katulad noon, kahit magbuhawian pa yung gilid ng bahay, or ako na-experience ko yung bahay namin dati kasi bukid. Ano, Likod, gilid-gilid, may buhawi. Pero hindi lumakas yung tubig. Mahina, pero lubog lang yung yelo, yung putik. Tapos nag-apak-apak kami sa putik. So, iba na ngayon at saka noon. Kasi ngayon, biglang baha agad. Hindi mo alam, nag-ulan na pala sa bukid. Tapos doon sa dati, yun, wala pa talaga nangyari ng mga ganun kasi kapag magbaha dati, hina ra man ilog. Wala kasi madami pang tao. Yun guys, thank you for watching.